Nagpakula na sa 128 ang kaso kan Pertuses sa Bicol. Basado sa Pertuses Bulletin No. 2024-0016 na pigpaluwas kan Department of Health Bicol at Center for Health Development kan Agosto 14, 128 na nakaso ka ini sa rehiyon poon kan January 1 sundo kan August 10, 2024. 84 ang naitalang clinical case mantang 44 ang laboratory confirmed cases. 57 ang naitalang kaso kan pertussis sa Albay, 33 sa Sorsogon, 32 sa Camarines Sur, 2 sa Camarines Norte, asin mas bate. mantang tuluna na ang naitalang binawian in buhay. Sigun sa DOH, nakakaulakit at sinakagadan ang pertusis o whooping cough o na sa mga umboy. Importante na makapagpakonsulta tulo sa pinakaharaning health center kung may sintomas na kan pertusis arogan kan kalintura, asin pag-abo nin haros duwang simana. Importante mandaan na makompleto ang tulong dosis kan pentavalent vaccine o 5-in-1 vaccine ngani ni daibasang tamaan kan naon ng bitang helanga. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.